Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Sass Rogando Sasot. Bago pa ito, 38 minutes ago. Sabi niya, "Tsuri ko lang, Turisa. Nilaglag ka na ng LBM." Ano yung LBM? Hindi naman niya in-spell. Oh. Lisa, Bongbong Marcos, I don't know. I'm not sure. Oh, ano yung LBM na sinasabi niya? <laughs> So ito, mga comments, basahin ko lang nga. Ligaya Tamayo, "This is a classic sample ng a dose of your own medicine." Amira Sumundong, "That's what I'm thinking also, Miss Rogando Sasot. A theory that she never expected, perhaps." Okay, so matindi yung ginawa ng alias Karine na yun, no? Nung una, lahat na ng kailangan niya, allegedly, allegedly, ang dami niyang natanggap kay Senator Risa. Eh, sinasabi naman ng senadora, kasinungalingan daw yun. So, sa kapapanood ko sa kanyang tape, nung una, hindi ako maniwala sa kanya. Ngayon, lumalabas na ano, parang sa tingin ko, nagsasabi siya ng totoo. So, sino ang kanyang handler? Kasi ang unang handler niya, Risa. Ngayon, bakit siya magsabi ng ganun? Ibig sabihin, ang handler niya ngayon, kung may handler siya, mas makapangyarihan. Baka mas, kaya nga, ang sabi ni Senator Risa, either he was forced or paid. So, going back ito kay Sass Sasot, na nilaglag na siya ng LBM, eh baka binayaran siya ng mas malaki. Grabe. Ano sa tingin nyo? May katotohanan ba itong duda ni Sass Rogando Sasot na nilaglag na siya ng BBM, <laughs> LBM camp at mas malaki na ang bayad dito kay alias Karine? Ano pa? Dennis Jobson, Solong Perwell. <laughs> Yolanda Galang, "Sobra kasing maghangad sa gusto. Gagawin ang lahat, makuha ka lang virus, Risa." ML Aller Torciliano, "LBM, Lisa, Bongbong Martin?" <laughs> Nagtatanong. John Perks Infante, "Merice, sinabi ba namang tatakbo siya ngayong election 2028?" Yun ang ano, yun ang malaking Pagkakamali ni Senator Risa, yung nagpahayag siya kagad ng kahandaan niyang tatakbo by 2028. Eh, may isa dyan na matagal niya ng pangarap, magiging presidente sa 2028. Siyempre, makikita niya, balakid sa kanya si Risa. So, baka ito na. Oh, baka ito na. Laglaga. Sabi nga ni ano, may post si Kipichu kanina. Sabi niya, ang aga-aga pa. Malayo pang 2028, sirang-sira na si Risa Hontiveros. I don't know kung paano niya ito malulusuta o siguro, iniisip na makakalimutan din ng taong bayan yan. <laughs> Eh kung totoong ano, yung sinasabi ni Senator Hontiveros na kakasuhan niya itong alias Karine. Eh kung mas malakas ang handler ni Karine, nako, magkabukingan na. And I believe, hindi gagawin ni alias Karine ito na wala siyang sinasandalan. Ang hindi ko lang alam kung sino ang kanyang sinasandalan. Nagsalita na ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy through Attorney Israelito Torreon na wala silang kinalaman. And I believe, kasi nakakulong na si Pastor Quiboloy. Basically, wala na ang KOJC ngayon. Hindi naman sa ano na, kailangan yung influence nila wala na. Kasi nakakulong ang leader. Kaya most likely, opinion ko lang ito, merong mas malaking handler nitong si alias Ka Rene. Okay? Ano pa? Mahani Rajak. Madam Sas, protektado si Risa. Makakalusot pa rin yan. Ihanda na niya lahat kasi nungaling ang script. Well, kung mali itong hinala ni Sass Sasot, kung hindi siya nilaglag ng LBM, pwede, makakalusot. Kung susuportahan pa rin siya ng LBM camp. Ang delikado lang kung totoo ang hinala ni Sass Sasot na <laughs> nilaglag na siya at kagagawan ito ng LBM, wala na, delikado na. Ann Barloso, basta pag may isyo si LBM, gumagawa agad yan ng paraan sa kung saan doon mabaling ang atensyon ng mga tao. Ano bang gusto nilang i-distract? Wala namang malaking issue ngayon para ma-distract. Ano lang talaga ito, sinadya ito. Hindi yung posibilidad na nakonsensya lang si Karen eh. Parang malayo yun. Ito, mas malaking posibilidad na mayroon siyang handler, may nagbayad sa kanya ng malaking halaga para ilaglag niya si Senator Risa Hontiveros. So ang tanong na lang kung sino ang handler, sino ang may hawak sa kanya ngayon. Wala pang nagsasalita. Dinisown na siya ng kampo ni Pastor Quiboloy. Wala silang kinalaman. <laughs> So, sino kaya?
Hello, Pep, sabi niya, makakasira kasi sa darating na Papogi PR performance este SONA pala. Kaya laglag muna, after na lang uli <laughs> daw. Truth, sabi ni Martin Kian, parang siya ginawa pang tapal ngayon dahil doon sa smuggling issue ng mga fisherman kuno. Anyway, these are all speculations. Ang katotohanan, walang kasiguruhan kung nilaglag ba siya ng LBM. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para ma-repair o makapagpatayo ng mas maayos na bahay ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon nindot na gid kayo ang ilang atop. So, nakaatop na gid sila, napulian na tong ilang yero nga 15 na katuig. Karon maayo na gid.
Una-una, magpasalamat ko sa Ginoo nga naay kuan og sa nagtabang og sin kay nailisa na gid among sin nga di na gid mi maulanan. Hinaot pa nga magpadayon ang ilang pagtabang kay daghan pa ang hinahanglan. Salamat mga no, 10 years na ni nga among balay.
Oo.
Ang akong anak dayon duha na kabuok.
Dayon ngano man nga tungod aning kuan dugay na kaayo bago pa mo nakaatop og bag-o?
Alang kay kanang kuan kung naa tay kwarta, igo naman ipalit og pagkaon.
Oo.
<laughs> Nya, mora. <laughs> O di mo ni di gyud mi makapalit og bago nga sin. Salamat kay sa naghatag.
Pila day kabuok imong anak?
Duha na.
Duha imong anak.
Oo.
Oo, so tanan na sila ga eskwela.
Oh, tanan na sila sa eskwela.
Oo. So salamat kayo.
Oh, sige, salamat pud kaayo.
Oo. Nindot na gid kayo nga tan-awon og salamat kayo sa Ginoo og sa nagtabang ani, labi na sa naging sponsor. Salamat kayo sa Ginoo sa pagtabang sa among mga katribo nga tanan. Salamat and God bless us all.